Uy, Jose! Tingnan mo to, oh. Pinitas ko ang mga to para sa'yo.
Yippee! Carrots! Ang sarap niyan! Nako, yung carrots ko! Ibalik mo yan, kuneho!
Uy, uy, guys! Dapat mag-share tayo.
Mm-mm.
May idea ako. Gumawa tayo ng gymkhana, tapos yung mananalo, sa kanya na ang lahat ng carrots.
Gymkhana? Ano yun?
Isang palaro, Jose.
Wow! Mukhang masaya yan!
Ang unang challenge ay potato sack race. Yung una sa finish line ang mananalo. three, two, one, takbo! Congratulations! one zero para sa Bunny.
Ang daya nito ah! Yung paa niya ay pangkuneho, ako naman ay paa ng Jose.
Relax lang, Jose. Marami pa namang challenges. Yung pangalawa ay sino ang una makakaubos nitong giant na strawberry.
Oh.
Ready na? One, two, three, get set, kain na!
Um.
Ang galing mo, Jose. Patas na kayo. Ang pinakahuling challenge ay Tug of War. Go! Congratulations, Jose! Ikaw ang nagwagi!
Yay! Amin na ang premyo ko! Ay nako, hindi. Ako ang nanalo kaya lahat ay sa akin. Hmm? Hmm? Hmm. Kain na! Ah? Huh?
Bakit, Jose?
Bunny, sandali! Paghatian natin yung mga carrots.
Tama yan, Jose. Mas masayang nagsasalo-salo.
Huh?
Um.